Gulong na ayaw mag free wheel at palaging nasisira ang kanyang bearing. Matigas ikutin na parang nag-stock up ang kanyang brake. Nag-free wheel lang siya kapag linuwagan ng nut ng kanyang axle.
Just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Naka-small hub ang motor na to kaya kailangan muna natin baklasin ito kasi nakaharang ito sa kanyang bearing. Maikli ng kunti ang spacer kaya nasasakal ang bearing sa tuwing hinihigpitan na ang kanyang axle. Kaya ang ginawa ko ay kumuha ako ng manipis na washer at nilakihan ko ang kanyang butas.
Is killing. Ever since my heart's been missing.
Ayan, nailagay ko na ng maayos ang bearing. Subukan naman natin isalpak ang kanyang axle sa kabilang side ng bearing at ikutin ito. Dapat sama-sama ito sa pag-ikot. Magpapalit na rin pala ako ng bagong caliper kasi nabali ang bleeder ng kanyang stock caliper. Ito na yung mahirap na part, pati paa ay tutulong na rin para maikabit ito. Yuko rito tuwad doon na talagang lalabas pati almoranas mo dito.
Ayan, nag-free wheel na siya ng maayos at maiiwasan na rin ang madalas na pagkasira ng bearing. Hanggang dito na lang at kung maaari na rin sana ay mag-subscribe ka sa channel ko. Maraming salamat sa inyong suporta.